Ah, magandang araw, pre. Ah, pumunta ko dito kasi nagpapakuha ng isang kasama ko magtrabaho. Ngayon, ikaw yung naisip ko na isama sa trabaho.
Sana all.
Ah, okay lang ba sa'yo na tra- magtrabaho tayo ngayon?
Gustuhin ko man magtrabaho. Eh, ngayon nga eh, wala kaming pansaing. Eh, ito kaya oh, masakit yung leg ko. Eh, kung gusto mo, pag gumaling ito, sasama ako sa'yo pero pabalihin mo muna ako.
Ah, pre, hindi kita mapagbigyan sa alok mo na magbalik agad kasi ang boss ko kasi ma magat yun sa akin na
Paano masabi?
babalik agad, wala pa naman trabaho. Ang gusto kasi ng boss ko, trabaho muna bago yung balik.
Kung ganun pala pare, maghanap ka na ng iba. Huwag na ako. Kasi ang gusto ko, nakakasigurado ako. Hindi yung boss ko nakakasigurado sa akin. Kaya sa panahon ngayon, kailangan yung ma mautak ka. Eh gusto ko eh, sa ngayon kaya eh, di ako pwede eh. Eh, pinapakiusip usipan kita, usapan kita na kung pwede, pabalihin mo muna ako pero sabi mo, hindi eh, maghanap ka na ng iba.
Kung ganun pala pre, ah, sinasayang ko lang ang araw ko sa iyo. Kung yan ang gusto mo na ayaw mo sa akin magtrabaho dahil sa ganyan, ah, hindi ka makapagbalik. Sige, hindi na ako magtatagal. Alis mo na, alis na ako. Sige.